Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest from Maestra Ganda Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, this is a special gabay for the month of June three hanggang June nine for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. So ay pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manang balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating Angel Spirit for the sign of for the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Ano kaya nga mensahe sa iyo ng ating mga gabay? Ano pinaka-mensahe at messages sa iyo na ating masasagap at mahahagilap? Angel Spirit, please give information po. So there's a Nine of Pentacles with a blossoming, na may paglago, paglakas, no, ng finances. No, gaganda na daloy ng sitwasyon mo. No, magiging maganda na ang ayos ng kapalaran mo. No, there's something guys with the Two of Wands. Now, there's a choices. No, piliin mo lang yung mga bagay na alam mo makakatulong sa'yo. No, and this is something, Seven of Cups, something confusion. No, maaaring naguguluhan ka sa pagpili. No, hindi mo alam kung ano yung gagawin mo pagdesisyonan mo. Additional messages. And because this is something guys with a heart for lesson learned. No, ibig sabihin matuto ka na. No, matuto ka na sa mga leksyon, mga pinagdaanan mo, mga naranasan mo. No, lagi mo pakakatandaan yon. No, and this is something the King of Cups, there's something devoted for the person. May taong sumusupport at gumagabay sa'yo dito. No? So let's see what is additional messages. Represent guys with a Page of Wands. So there's something a good news. No, may magandang balita. May magandang impormasyon na maaaring paparating sa'yo. And there's a Ten of Pentacles with a long-term success and long-term investment. So magkakaroon ka talaga ng pangmatagalang eksena pagdating sa finances. No, may paglago talaga. No, there's a Four of Pentacles, no? Proteksyonan mo at pangalagaan mo yung sarili mo at the same time your finances. No, kumbaga piliin mo lang yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. Iwasan mo yung luho, yung bisyo, yung mga walang katuturang bagay, it's set aside mo muna yan. The five, the Seven of Cups. Represent with the Three of Wands. The waiting is over. Now, may hinihintay ka resulta document, maaaring dumating na. At maraming opportunities na maaaring ilatag sa'yo. No additional messages.
Represent, guys, with the um, Five of Swords, no? Nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action. So, kailangan matuto ka na. Na para hindi na maulit yung ganun cycle, wag kang, wag mong pangunahan, wag kang magmadali. Or either wag ka na mag-share ng information with other people na alam mong tutuklawin ka ng tao na to. Na alam parang feeling nito gagamitin against sa'yo. And there's a justice card, wag kang mag-alala, there's a karma. Now, there's a prince of karma na maaaring ginagabayan ka. There's a God is in your side, no? Nakikita ko dito yung ang, ang ating Panginoon nasa likod mo. No, and this is something the Five of Cups. No, may mga disappointment and regret ka dito. Nagkakaroon ka ng realization sa lahat na nangyayari. No, may magandang impormasyon na ibabatid sa iyo ating gabay. No, and this is something, guys, with the Nine of Pentacles, with the security. No, magkaroon ka ng seguridad pagdating sa finances mo. No, ngayon mas maging wise ka na. No, this is something the Chariot card with an action and movement, magkakaroon na ng changes sa development sa situation mo. No? Kailangan mong um, tutukan na ba talaga yung target intentions mo? Ano ba talaga yung gusto mong mangyari? No? And of course, guys, there's a something, um, the Two of Cups with a partnership. Now, some of you guys na meron talaga dito about sa partnership, about sa, um, about sa kasama mo, or either there's something, a love, no, involvement about sa pag-ibig, sa relasyon. And of course, this is something the Queen of Cups by emotional killing, na mas magiging kalmado ka na ngayon. No, hindi ka na mas magiging pala desisyon. No, lilini, kumbaga, um, bago ka mag, uh, mag-take ng action, pag-iisipan mo mabuti, no? Ano yung magiging impact, magka, ano ba yung magiging advantage and disadvantage. And there's a the Sun card with a pure positive outcome, na magiging maganda na kalalabasan dito. Na magiging, mag, magiging maganda na ang idudulot nito. There's a lovers, no? May mga regret at pagsisisi ka dito about sa pag-ibig sa relasyon. No, mag, nagkakaroon ka ng realization dito. No, what is additional messages? And because this is something the Nine of Swords, no, there's this anxiety, sleepless nights. So some of you guys, no, um, kumbaga marami tumatakbo sa isipan mo, nai-stress ka, nade-depress ka, or either nag-overthink ka. No, kailangan na um, klaruhin mo, liwanagin mo. No, and there's an Ace of Pentacles. So there's something, a big shot and big money coming in for you. Alam mo guys, there's something, uh, malaking pera ang paparating sa'yo. No, may malaking opportunities na darating. No? Oh my God, may hit mo itong jackpot na to. Makukuha mo yung mga bagay na matagal mo nang inaasam. And this is something the Empress card for revert. No? Ibig sabihin nito, bubuhayin yung katawan lupa mo, bubuhayin yung sigla ng buong pagkatao mo, pati estado mo, iaangat na. No, yung mga, yung mga nakasanayan mo, yung mga nakagawian mo, iibahin niya, babaguhin ka na niya. No, there's a Three of Swords, something pain. No, marami mga taong, kumbaga, tuso, niloko ka, tinraidor ka, sinaktan ka, no? Kumbaga dito talaga yung parang nagbalat eh, no? Parang talagang binalatan ng eksena, talagang pinakita sa iyo yung totoong ugali, totoong uh, buong pagkatao ng ta- mga tao sa paligid mo. Kumbaga sinasabi sa'yo dito, mas lalo mong nagkaroon ka ng realizations na, na Um, kumbaga nagkaroon ka ng realization na mali ang, um, in, ang iniisip mo, mali yung, um, yung gusto mo mangyari, hindi nangyari siya, ganon. Kumbaga, may mali kang desisyon na maaaring, kumbaga nagkakaroon ka ng parang pagsisisi, no? So, kailangan mong matutunan yung lahat ng bagay na yon. There's a Five of Pentacles, something, uh, recovery from financial loss, makaka-recover ka din dyan. No, sa mga naranasan mo pagdating sa finances. And this is something that Ten of Wands, no, punong-puno ng struggles, bigat, no, ang iyong naranasan pagdating sa love life. No, mali ka kasi ng pinili ng taong nakasama mo. No, or either there's something, guys, with an, something na parang renewal. Na pagdating sa pag-ibig, sa relasyon, na makakatagpo at makakatang, makaka, matatagpuan mo yung taong para sa'yo talaga. Kumalma ka lamang. So let's see what is additional messages tayo pagdating tayo sa finances and career, love life, at kalusugan mo. Let's watch this. Okay, let's see what is additional messages for finances and career. So there's a Seven of Pentacles, harvest moment, no? Kumbaga talagang makakamtan mo talaga ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo. Lalo-lalo na tungkol sa pera. There's a Queen of Pentacles, basta maging practical at maging mature ka how to handle and carry it, no? There's a Five of Wands, marami talagang komplikasyon. There's a lot of competitors, maraming mga inggitera, maraming taong kumbaga gustong umagaw ng situations mo, ng eksena mo. No, there's a Three of Pentacles, no? Mag-ingat ka lang for social at makikipag-collaborate, makikipag-usap. No, sa trabaho mo, kailangan tutukan mo yung ano ba talaga yung purpose mo, bakit nandyan ka, no? And there's a Knight of Wands, na panatiliin mong kalmado ang iyong sarili, na para hindi ka makakagawa ng bagay o pagkakamali na ikaw mismo ang maglalagay sa iyong, sa sarili mo sa alanganin. And there's a Knight of Pentacles, mag-focus ka lang sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Pagdating naman tayo sa love life, so there's something that is want, something in new ideas, new plans. So dito papasok ang mga bagong proyekto, plano. And this is something the Ten of Swords. Some of you talaga pagdating sa pag-ibig, sinasabotahe ka. No? Talagang tinraidor ka. There's the Fool card. No? There's something a leap of faith. No? Sinusubukan na pananampalataya tiwala mo dito. No? Magkakaroon ka ng bagong simula dito. No? Akalain mo yon kung sino pa yung pinagkatiwalaan mo, siya mismo ang tutuklaw sa'yo. And this is something the Knight of Cups, no? Maraming mga offer dito paparating. There's an apology din. No? Just being aware. No? There's a Page of Cups, tama ang intuitions mo, tama ang hinala mo, tama yung nararamdaman mo. No? No, there's a Knight of Swords. Dapat nakinig ka sa iyong mga intuition and instinct. No? What is additional messages pagdating sa kalusugan mo? There's something that Two of Pentacles, maging balance. No? Timbangin mo yung mga bagay na mahalaga lang sa'yo, yung mga bagay na makakatulong pagdating sa health mo. And there's a King of Wands, look at the bigger picture. Lagi mong titingnan yung magiging posibilidad. No? Umiwas ka sa mga bagay na alam mong magiging um, consequences or malaking impact sa'yo, yung cause and effect, no? And this is something that to observe, there's a decision that you, you need to make. Kailangan mo rin mag-decision dito, ha?
And there's a magician for manifestation. May mga bagay na unti-unti mo rin mamamanifest. Na magiging maayos din ang iyong kalusugan, kalagayan. So some of you, there's an eight of wands. Now with the fast communication and fast movement, na magkakaroon to ng messages and of course, an information for you. Now there's a seven of swords, wala na maitatago. Malalantad lahat talaga ng kasinungalingan. No, ibig sabihin nito, umiwas ka sa mga bagay na bawal sa'yo. No? Ngayon susunod ka na, no, sa lahat ng mga bagay na makakabuti sa kalusugan mo. So let's see what is additional messages. Pagdating tayo sa mga magical fairy messages and advices, and of course, sa pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, guys, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, I'll get more information tayo with the pick a card yes or no kung bago ka sa channel ko. Ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. No, isa lang magiging tanong, isa lang din magiging sagot. So, one, two, or three. Comment down below kung anong number na pili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. So, let's see and watch this. Okay, with the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages represent what? There's a patient place, so kailangan mo habaan ng pasensya mo. No, kailangan mo kumalma. And this is uh, something out of we harvest moment. Aani ka talaga. No, may mga bagay na makukuha mo na. So, let's see. Additional messages. Represent what? Okay. So this is something you get the power. Now use your ability and you polish your, you polish your skills. No? May kakayanan ka eh. No, kaya mong uh, baguhin yung mundo mo, yung situations mo, yung kalagayan mo. What is the yin and yang oracle card represent what? For yin and yang oracle card represent what? And fulfillment, there's a wishes coming through. To talaga matutupad yung mga pangarap mo. Ano man yung mga bagay na hinahangad mo, pinapangarap mo, makakamtan mo ito. And there's a triggers. Na meron talaga nag-trigger dito with a complication. Mag-ingat kayo guys ha. No? So there's a nurture. Kumbaga nasa napakabuti mong tao. No? Napakabait mo, napaka uh, matulungin mo sa lahat ng bagay. It's good. Kaya siguro inaabuso ka eh. Now let's see what is the synchronicity represent what. And there's a soulmate connections. Na maaring may soulmate ka talaga dito. Now there's a planting seeds. Na kung ano man yung mga bagay na tinanim mo, aanihin mo yan. And this something guys with a beauty, gaganda na ang sitwasyon mo, gaganda na ang kalagayan mo. Physical, mental, emotional, and material. There's something beautiful talaga. Now there's a something, um, a romance in for Mystic Love Oracle deck. Represent with a black, no? There's something and obstacles. Ano man yung mga bagay na pinagdadaanan mo. Kumbaga, sinasabi dito na tinapos na. No? And this something ghosted, disappearing. So, ibig sabihin nito, may mga bagay na naglako na dito talagang kung itong tao na to ay hindi makakabuti sa inaalis na siya sa'yo. Now, there's a cheating. Some of you nagkaroon dito ng cheating talaga. No, nagkaroon ng third party. No, so let's see what is an eagle's number represent what.
Represent with a zero four forty. See, I told you. Kumbaga, tama ka ng hinala. No? Follow your gut. It, it's more than just a feeling. Be real with the people and focus on, on the meaningful relationship. Remember, you are also must bring value on the table. Treat other with respect or else karma will bite your ass. No? Kumbaga sinasabi sa'yo dito, tama ang hinala mo, tama yung nararamdaman mo. Dapat sinunod mo ito. Do kung meron ka ng hinala at gut feeling sana, hindi, hindi nangyari to. No, hindi ka tinraidor, hindi ka naloko, hindi ka na, hindi ka dapat napunta sa, dyan sa situation mo. No, hindi something a past changes, pero huwag ka mag-alala. No, bibilis ang takbo ng pagbabago na to. Maaaring magdala sa ito ng uh, magandang um, kahihinatnan sa buhay mo. No? So let's see what is a part of the life. What is the part of the life represent what? Represent, guys, with the fidelity. I am devoted to my mind, heart, and will. I honor my soul, need, and trust in my connections into myself, God, and the universe. My commitment strengthens me, guiding me with a faith and purpose. Now, see? Kumbaga sinasabi sa'yo dito, ginagabayan ka, um, kumbaga, you're also devoted, no, sa lahat ng gusto mong gawin. Na, kumbaga, napakabuti mo. Kumbaga, wala kang inibi, inisip na masama sa ibang tao, kundi ang, um, kumbaga, magandang mangyayari sa buhay mo at yung mga tao na sa paligid mo, no? Napakabuti ng intention mo. Nga lang, yung mga tao sa paligid mo, hindi mabuti ang intention sa'yo. And there's something what lies beneath with the future. Kaya may karma eh. Kaya may nasisense ako na karma dito, guys. And there's a fake friends, no? May mga peking kaibigan dito, no? Mag-ingat ka. There's a doing drugs. So some of you may addictions dito, obsessions, no? So let's see what is a shadow work represent what? What is a shadow work represent what? Represent, guys, with um, self-sabotage, no? Nagkakaroon ng self-sabotage dito dahil tahimik-tahimik ka lang, diba? Kumbaga, hinahayaan mo na lang ginagangster ka. So, ngayon, kailangan mo na dyan uh, magsalita, na kailangan mo ng kumilos, kailangan mo magdesisyon para hindi kayo naabuso ng ganyan. And this is something a clarifying for a love situation. Clarifying for a love situation represent what? Represent, guys, with um, peace of pleasure. Resist the, the rush and adapt, adapt a slower stride and savor each moment essence. No? Kumbaga, minamadali na yung situation, no? Kailangan, kailangan mo maging mahinahon. No? Minamadali na yung mga pangyayari pero ikaw kailangan maging kalmado. No? Kailangan na huwag ka magpapadala sa tensyon, huwag ka magpapadala sa mga mga actions nila and decisions. So, let's see what is the clarifying for life situation.
No, mahalin mo yung moment na yan. Hayaan mo silang magmadali, ikaw, enjoyin mo yung moment na yan. And this is something, guys, with a create a new identity. No, embrace change and rediscover yourself, crafting a narrative aligned with your true essence. So, ibig sabihin nito, kailangan mong bumuo ng sarili mong uh, bagong, um, kumbaga, pagkatao or bagong kaugalian, ba, no? Kailangan mong um, ibahin, no, ang iyong pag-uuga, ang iyong um, nakagisnan na, na personalities, no, identity, na para hindi ka nila inaabuso ng ganyan, no? So let's see what is additional messages with a pick a card yes or no. So let's see and watch this. So let's see what is a pick a card yes or no. Now let's start na tayo with the number one. Umpisa na natin to, guys. Wala na paligoy-ligoy pa. And there's a no. Rethink your direction. This is, isn't your path. No, kailangan pag-isipang mabuti yung direksyon na tinatahak mo. Hindi yan yung, um, kumbaga, daan pa, na para sa'yo. No? Kailangan mong pag-isipang mabuti. No, no, naliligaw ka ng landasin. Itigil mo yan. Bumalik ka kung saan ka nagsimula. No, and there's a number two. There's a yes. Binding star first blush. Bursting out of the sea. So, ibig sabihin dito, lalago, lalakas na, sisibol na. No, gaganda na ang daloy at gaganda na ang, ang sitwasyon mo. No, number three, represent, guys, with um, yes, it's going to swimming off the hook in the flow. No? Kumbaga sinasabi sa'yo dito na kailangan mong lumangoy o kailangan mong gawin yung mga bagay na makakapagpasaya sa'yo. Yung mga bagay na makakapag uh, bigay kaligayahan sa buhay mo. No? At dadaloy ito at ibibigay yung mga bagay na what you deserve. So guys, this is a special gabay for the month of June three hanggang June nine for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads away, pagpalain kayo ng Diyos at makeup para siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po and see, the, see you in the next video. Bye-bye and babush!